Lagay, wag na dyan, sayang. Kung same price, okay lang naman.
Ito guys, oh. Ayan oh, guys, oh, yung ano, kaldereta ni Anghelita.
Hindi, malipat
Ayan oh. Yan, pumayag siyang lang magpa-video guys, yan.
Kay Sir Gilbert.
Ayan oh.
Di anong ano lugar?
May chicken, may fried rice.
Simbahan na nalilipatan ko.
Ayun si madam, may ginagawa.
Bait-bait ko naman.
Ito. Ito, may pares. Ayan. Madam, okay lang po. Oh.
Sis, chop mo ako sis. Bigyan mo sa kanila yung dalawang kanin nila. Ayun, chop mo. Ayun oh.
Ayun si madam. Si Madam Anghelita.
Sis, chop mo ako nito.
Ito yung ano nila guys, yung uh, kanilang ano, lechong kawali. Ito yung kaldereta, ubos na oh. Talaga palang nauubos, alas nuwebe pa lang, ubos na. Yan, maaga. Totoo pala. Yan, pati yung fry, ano na, chow pan, mauubos na. Mga isang oras na lang to. Ayan guys. Ayan po, yan. Madam, paano lang po, no?
Ay, sige oh.
Pasensya na po. Mabait ito si madam. Lagi ko na ano, sikat na sikat.
Yes.
Lagi ko napapanood. Ayan, ang, ang, ang tangkad pala ni madam, oh. Mestiza. Ayan, ang ganda. Ngayon ko lang nakita guys kasi senior, hindi ako ginagabi rito. Ngayon lang. Ang ganda pala ni madam sa personal, oh. Ayan, oh. Mestiza siya. Te, pwedeng magano? Kuha na ko lang. Hanggang doon kay madam. Isang linya, isang ano sila dito. Isang hilera po. Sir, oh. Yan. Ayan guys. Hanggang doon kay madam. Si madam. Tangkad pala ni madam. Guys, nandito ako sa Quiapo yan, oh. Kita nyo, oh. Gabi na, sisipag. Masisipag sila guys. Ayan. Si kuya yun, oh.